Sa New Zealand, karaniwang tradisyon ang pagbibigay ng libreng tinapay at mga tinapay na maliliit sa simbahan. Ito ay isang paraan ng mga miyembro ng simbahan na magbahagi at magbigay-pugay sa kanilang mga pananampalataya. Sa bawat misa o pagtitipon, ang mga taong dumadalo ay maaaring makatanggap ng libreng tinapay bilang simbolo ng pagkakaisa at pagmamahalan sa komunidad ng simbahan. Ang aktibidad na ito ay nagbibigay-daan din para sa mga miyembro ng simbahan na magbahagi ng kanilang kalooban at serbisyo sa pamamagitan ng paghahanda at pamamahagi ng mga produktong tinapay. Ito ay isang magandang paraan upang magpalakas ng ugnayan at samahan sa loob ng simbahan. Ang libreng tinapay at mga tinapay na maliliit ay hindi lamang simpleng pagkain, kundi isang simbolo rin ng biyaya at kabutihan na ibinibigay ng Diyos sa kanilang buhay. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pagbibigay ng tinapay, ipinapakita ng mga miyembro ng simbahan ang kanilang pasasalamat at pagpapahalaga sa mga biyayang kanilang tinatanggap. Sa pamamagitan ng tradisyong ito, ang simbahan ay nagiging isang lugar ng pagkakaisa at pagtanggap, kung saan ang bawat miyembro ay tinatanggap at minamahal. Ito rin ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mga taong may pangangailangan na makatanggap ng tulong at suporta mula sa kanilang komunidad. Sa huli, ang pagbibigay ng libreng tinapay at mga tinapay na maliliit sa simbahan sa New Zealand ay hindi lamang tungkol sa pagkain, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pagmamahal at pagkakaisa sa isa't isa bilang mga miyembro ng isang komunidad ng pananampalataya. Paki-like at subscribe, pindutin ang notification bell para lagi ka updated sa susunod na video. Maraming salamat po.